Hello guys! Good noon. Maayong udto guys. Maayong pagpaniudto. Hello sa akong mga followers and organic friends. So far guys, super init dito sa aming pro- probinsya guys. Ayan, yung yung kamaisan na namo diha guys. Ayan guys, oh. Yung malaking hawan, yan, mais yan, yung tinanim. So may malilim na sa ilalim ng puno. Kaso di ako makapunta dyan kasi sarado yung uh, bakod guys. So maganda sana doon magtambay dahil mainit, malamig dyan yung may ilalim ng puno. So dito, ayan, nakikita nyo. Ito yan puno ng saging yan guys. So yan yon, kamutihan. So ito naman malaking hawan, mais yan ang tinanim. So may patubo na. So grabe talaga, wala pang ulan dito. Ang init-init. Ayan, kailangan ang mga tanim na may mga tubig i-bisbis dahil sa panahon. Tag-init dito sa aming probinsya guys. So, okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs guys. Thank you and maayong paniud to.